Hello guys! Welcome back to our channel again. Ngayon may papakita kami sa inyo. Isang malaking isda. Ang pangalan daw niyan ay Sari. Halika, guys. There you go. Okay. Eto siya. Isang malaking isda. Oh. Yan.
Masarap yung
Oh, pwede to sa ano, sa prito. Prito tsaka ano tawag dito, sinabawan. Oh. Ayan siya. Ito yung ulam namin ngayon. <laughs> Hindi lang, joke lang. <laughs> Sarap naman sarap nito pag ano, pinirito tsaka may partner na gulay. Yan. Okay. Tsaka nga pala, tingnan nyo yung aming ano, may bago na naman akong tanim. Ayan siya, papunta doon. Yan, yan yung bago ko na namang tinanim. Ayan siya. Ito itong gustong-gusto ko kasi ano, kulay green na green. Tsaka yan. Oops. Ito siya, oh, strawberry. Pero ito yung local lang na strawberry. Ito, isa pa. Oops. Yan siya. Oh, ayan yung bago kong tinanim. Kahapon lang. To be continued pa yung doon sa kanto kasi ano, mainit sobra. At ayan, oops. Ayan yung bakod namin. Ayan yung kapatid ko. Dahil walang kuryente ngayon, kaya kami nagising ng maaga dahil walang kuryente. Ayun, tsaka yan. Oh, di ba? Laki ng isda niya. Gusto niyo ba, guys? Halika kayo, sundan niyo yung channel namin. <laughs> Yan. Ha? Oh. Mainit daw siya, oh. Naiinitan siya, guys. Oh. Oh. Dahil sa walang kuryente, sabi ano pa, 6:30 pa ng umaga darating. Kaya yun. Dito kami sa labas na ngayon. Dahil di kami maka, ano din pag walang kuryente. Ang init, sobra. Gusto niyo ba, guys? Oh, dito lang to sa amin. Dito lang sa Bicol. Dito lang to mabibili sa Bicol.
Uy, hindi ah.
Ay, saan to galing?
Siyempre, hindi naman yun.
Ah, meron ba? Hindi, itong isda na to, di ba dito galing to? Oh. Oh, di ba?
Ayan yung bago kong pananim. Plano naming i-ano to, itong yard na to, i-ano, ano tawag doon, linisin, lagyan ng simento, tsaka konting design para maganda, maganda tingnan doon pag nasa labas ka ng bahay. Kaya yun. Ito lang ginagawa namin araw-araw dito. Yan. Ako, especially ako. Nililinis ko lagi ito. Tsaka dinidiligan ko lagi mga halaman ko. Ito, kangkong. Oh. Dami niyang kangkong. Tinanim ko din. Okay. <laughs> Tsaka ito yung bago kong tanim. Ito. Ito. Yan yung bago kong tanim. Sana mamunga siya. Tsaka ay, mamunga, mamulaklak. Tsaka ayan. Oh, yan yung bago kong tinanim. Sana mabuhay din yung sili ko. Tsaka may pechay din akong tanim. Ayan, lettuce. Lettuce yan. Oh. Tinanim dyan sa maliliit lang kasi para ano, hindi siya mamatay. Ayan, dyan siya tinanim sa gilid. Tsaka may pechay din ako doon sa may kanto. Ayan, ewan ko kung mabubuhay yung pechay. Ayan yung sitaw, bagong sitaw. Oh. Sitaw siya. Meron din akong tanim na ano, turmeric. Ito na yung turmeric kong tanim. Na, ano na. Oh, yan. Turmeric. Sana mabuhay siya. Yan yung aking kalamansi. Kalamansi. Sabi ko sa kapatid ko, alagaan niya kasi ano, pagka umalis ako, o, siya na yung mag-aalaga nito para hindi na sila bibili ng kalamansi. Tsaka ano pa ba? Ayun lang for now. Ayan, nilagyan ko ng upuan dyan, oh. Para ano, pagkahapon tsaka pagkaumaga. Maganda, ano, maganda umupo. Ayan, yun lang for now. Ito yung aming papaya, pero ano, nawala yung isa. Yun lang, guys. For now. Ayan yung bakod namin. Oops.
Okay, guys. I just hope you will like my video today. Yeah, just hope you will like my video today. Isda. Ang pangalan nito ay Sari. Isang malaking isda. Please like, share, and subscribe. Thank you.